Hello, welcome to Virgo Philippines. So ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. Bali, hindi ito magre-resonate para sa lahat. So kunin mo lang yung mga messages na magre-resonate para sa'yo. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pahit na lang ng subscribe button, ano, notification bell. And by the way, bago ako magsimula, paki-like and follow na lang yung page, guys. May mga sinishare din ako dito na hindi ko sinishare dito sa YouTube. Ito, maganda kung mafa-follow mo rin ako sa Facebook, Madam P. Unipri. Ayan. And kung gusto mo mag-inquire ng personal reading, astrological reading yung available, dyan mo na lang i-message. Okay, let's start. Yan. Ano yung messages for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo? Para sa mga Virgo. Ace of Cups, wow. Queen of Wands. Three of Swords. Clarify, ay, clarify. <laughs> Kunin ko na rin yung sa side ng person mo, ha. Ay, by the way, itong cards na ito ay may reversal siya na reading. Pero, dito sa tatlong card, nakuha ko na siya ng hindi reversal. So, hindi ko na siya, may mga lumabas na reversal kanina, pero nawala na sa loob ko kung ano yon and maaaring hindi yun nagkataon. Okay? So, babasahin ko siya ng ganyan. Pero the rest, kung ano yung lumabas, yun na yung ating babasahin. Okay? Whether reversal or hindi. So, let's start. What's with the Queen of Cups in reverse? Clarify ko lang to. The Hierophant. Okay. The Devil is at the bottom of the deck. Well, I can see that pwedeng yung connection mo with this person is you do have here the Devil. Ito yung pinaka nakikita natin connection ninyo. There's obsession or pagkakatali, and that could be may kinalaman ito sa mga bagay na pinipigilan mo sa sarili mo or ng person na ito. Honestly, this is a third party situation, third person connection or third party connection. Kasi unang labas pa lang ng mga cards, nakikita na natin dito yung parang ano eh, parang energy ng Parang nakatali. Alam mo yun? Parang may nakatali. Parang hindi pwede. Parang relasyon or connection na parang you do have the Ace of Cups, mahal mo. With the Star, pangarap ka. Mahal ka din. Gusto ka din. Pareho kayo eh. Pareho kayong nagkakaroon ng emotion sa isa't isa, pagkakagusto sa isa't isa. And with the Queen of Wands, ay, alam mo yung mas nakikita ko dito is the shape of the triangle, which is, it looks like a love triangle kind of energy or third party situation, no? Kung ang tatsulok, parang tatlong, ano yan, tatlong corner, 'di ba? So, dun sa tatlong yon, pwedeng, ito yung energy na parang ano, parang ang hirap i-connect or ang hirap ipilit kasi pwedeng may other person or third party situation nga dito. And with the Three of Swords, I feel like sa ngayon parang ayaw mo na magsinungaling, parang ayaw mo na either pwedeng magte-take ako ng risk dito kasi ayoko na magsinungaling. Or you want this person na magsalita sa'yo, magsabi siya ng emotion niya kasi ayaw mo na nagsisinungaling na siya or tinatago niya yung emotions niya para sa'yo. You want to be open and yung person na ito gusto mo rin maging open siya sa'yo. That's your energy. And you have the energy of the Queen of Wands. Queen of Wands, ayaw niya ng kasinungalingan. Ayaw niya ng may itinatago. Ayaw niya ng hindi gumagawa ng action. So, I can see that you are willing na mag-take ng action, but, of course, kailangan gawin muna niya yung mga action na dapat niyang gawin bago mo gagawin yung mga action na gusto mo rin namang gawin. And your person, you do have here the Hierophant. This is a major arcana. And the Queen of Cups, it is in reverse. And also the Four of Cups, nandito rin. I feel like yung person na to is feeling moody ngayon, feeling a lot of insecurity. Sa ngayon, pwedeng napapabayaan niya yung mga responsibilidad niya or napapabayaan niya yung mga, pwedeng yung mga tao sa paligid niya. I feel like the Queen of Cups is someone who is nawawalan siya ng motivation. Hindi siya nagiging motivated sa mga ginagawa niya. Parang hindi siya masaya. Kumbaga parang, bakit ko ba ito ginagawa? Parang gano'n. Nagkakaroon siya ng question kung anong mga nangyayari ngayon sa buhay niya. Tapos parang hindi siya satisfied. Hindi na siya sure with the Four of Cups. Okay, hindi na siya sure about sa mga nasa paligid niya ngayon. Parang naboboring na siya, parang naiinip na siya, hindi niya gusto yung mga nandyan. Although may mga ipinapakita sa kanya, parang hindi niya na makita kasi parang nare-realize niya, ano ba talagang gusto ko sa sarili ko? Kasi kung kahit ibigay na ibigay ng taong ito o ng mga bagay sa paligid niya, no? Kahit anong makita niya dyan, kung alam niya sa sarili niyang hindi niya gusto, Parang napipilitan na lang. Bakit mo pipiliin ba? Kumbaga, bakit ko pinipilit ang sarili ko sa bagay na hindi ko naman talaga gusto? Or taong hindi ko naman talaga gusto. 'Di ba? Parang gano'n, nagkakaroon siya ng question na gano'n ngayon. Like for example, ikaw, isipin mo yung sarili mo. Parang kang bumili ng isang, let's say bag or sapatos, any material thing, ano. Tapos, imaginein mo yung sarili mo na kailangan mo yon, kailangan mo yung bag na yon, kailangan mo yung gamit na yon. Tapos may option ka dalawa. Okay? May option ka dalawa. Pero ang problema, hindi na pwede yung isa kasi nabili na yung isa. Nakuha na yung isa. Or hawak na ng ibang tao yung isa. Tapos ikaw, dahil kailangan mo yung gamit, napilitan ka na lang dito sa kung ano yung meron ka. Diba? Pero deep inside, nandun yung panghihinayang mo. Kasi bakit tumingin ka pa ng ibang bag? Bakit hindi mo agad dinampot yung isang bag na yun? Diba? Tapos nadampot na ng iba. Parang ganun. Ganun yung feeling. So, itong person na to, pwedeng sa emotions niya, parang gano'n na may panghihinayang siya. This could be a past person kasi may past energy tayo nakukuha. Na parang nagkaroon ng lesson ngayon ito sa kanya with the Hierophant na nagsisisi siya kung bakit siya nandiyan sa sitwasyon niya ngayon. Kasi may mga bagay siyang ginawa na pwedeng wala na siyang choice kundi dapat niyang gawin. Parang ganun. Maybe responsibilidad. You know, and dun nga yung feeling ng pagkakatali dito. In another relationship. Emotion ninyo sa isa't isa. Emotion ninyo sa isa't isa. The Empress is in reverse. The Emperor is in reverse. Queen of Pentacles in upright and Nine of Pentacles in reverse. Clarify this. You do have here the Strength card and it is in reverse. Nine is in reverse at the bottom of the deck. Nine of Cups. Ito may angel number tayo dito, 444. You know, Four of Cups, 4, this is the Queen of Cups, but the number is 4. Tapos yung, actually, apat na 4 pa nga eh. Nandito pa yung the Hierophant, which is also, this is also a number 4. Ayan, ito pa pala. So, ang daming 4 dito. So, I don't know if you are born or ipinanganak ka ba sa number 4, something na may number 4, yung date niya, 4/14, 1994, 1984, mga ganon.
Basta may 4. Kung hindi man, maybe this is an angel number na lagi nagpapakita sa'yo. Okay? The number 4. Hindi man 444, pwedeng 44, 44, 44, or tatlong 4, pwedeng ganun. And this is a clarification for you. Gusto ko i-clarify to eh. This is the Empress and the Emperor. Clarify this, please. Spirit guides, angel guides. Seven of Wands. The Death card is in reverse. And kung makikita mo yung number, it's another 4. So, ang daming 4. Oh, Four of Swords, <laughs> guys. And Four of Wands, guys. Ano to? <laughs> Magic na ba to? Bakit puro 4? This is the Death card, which is, you do have here the number 4, the Four of Swords, and the Four of Wands. Ayan. So, ano nakikita natin dito? Actually, the way I see this, ang emotion mo para sa person na to is may mga challenges eh. May mga challenges. Nakakaamoy nga pala ako ng something na parang ano, amoy manok. Like chicken noodles or ano, soup, chicken soup, ganun. Tinola. This could be your reading. So ngayon medyo nagiging defensive ka, no? Sa connection mo with this person. Emotion mo para sa kanya, there's a lot of pagkagusto. Pero with the Emperor and it is in reverse, I feel like nakikita mo na hindi naman siya nagte-take ng action, wala naman siyang ginagawa. So, gusto mo siya pero I feel like hindi ka na para mag-lead pa or mag-take ng actions for this connection. Parang natatamad ka na eh. Like for example, maybe in the past, panay pagpaparinig, pag-message, or maybe even pagtawag. I don't know, I can see actions coming from you maybe in the past. Or, as simple as pwedeng kung friend kayo sa social media, yung pag-like ng post niya. As simple as that. No? Marami kang ma-action na, guys. The Seven of Wands is here. I can see a lot of actions coming from you in the past. Marami kang ginawa.
Okay. Yung iba pwedeng in-add mo ba yung mga friends niya or maybe even message them or family members, ganun. May mga ginawa kang action, hindi mo sasabihin wala eh. Meron. Pero bago ka sumuko, bago ka nag-stop, nakita mo na wala siyang ginawa, na walang action sa kanya, na wala kang mapapala. Parang ganun. Naramdaman mo yon. And pwedeng masakit man yung katotohanan or masakit man tanggapin, pero sabihin na natin pwedeng ang nakikita mo itong taong to, nahihiya, natatakot, hindi niya kaya or what. Pwedeng you want this person na magkaroon siya ng lakas ng loob to do yung kanyang part naman sa connection na ito. If you feel a spiritual connection sa taong to, pinakitaan mo siya ng pinakita mo yung kahinaan mo sa kanya. Parang you, or naging malambot, ano ba tawag dito? Hindi ko masabi sa Tagalog eh. Basta yung, ayun, naging vulnerable. Hindi ko masabi kung saan Tagalog doon. But naging vulnerable ka sa kanya. Parang gusto mo, maging vulnerable din siya sa'yo. 'Diba? Kasi pwedeng nag-suffer ka na eh. Napagod ka na or nasaktan ka. Kaya bago ka naging vulnerable, bago ka nag-open, bago ka naging gumawa ng mga action, nasaktan ka muna. Diba? Na-realize mo kung ano yung emotion mo talaga para sa kanya. So, isang taong ito, with the Queen of Pentacles, emotion niya sa'yo, ang focus nitong person na to, family, home, tinatry niyang protektahan, tinatry niya maging practical. And as you can see, this is more on Pentacles, and itong person na to is pwedeng, ang gusto niya mag-focus sa career, sa work. Hindi naman naging maganda yung connection sa inyong dalawa or hindi nagkaroon ng sa katuparan. Pwedeng sa kanya, inano na lang niya yon, parang kinikimkim. Kinikimkim na lang niya. Yun nga, kung may mga realizations, may mga pighati. Kumbaga, ang pinaka-word niya ngayon, wala eh. Ganun talaga. Diba? Anong gagawin natin? Parang ganun. Kumbaga, katulad nga, ibabalik kita dun sa istorya nung bag kanina. Parang anong gagawin mo, diba? Nakuha na nung iba, alangan naman makipag-agawan ka, diba? Magkakagulo. Wala ka naman laban kasi paano mo makukuha yun eh nakuha na niya. Alangan naman sabihin mong ikaw ang unang nakakita o sige, ikaw unang nakakita pero dinampot mo ba? Kung dinampot mo man, ba't binitawan mo pa? Parang ganun. And then, itong person na ito, nandun yung panghihinayang talaga. Nandun yung panghihinayang. Pero, yun nga, ano magagawa natin? Diba? So, wala siyang ano, wala siyang Actions. Mahal ka niya, gusto ka niya, pangarap ka niya. Pero kung para sa'yo, mas madali siyang abutin. Kasi may mga offer ka or willing kang i-offer ang sarili mo sa kanya or willing kang tanggapin ng person nito just in case mag-offer siya. Pero siya, makikita mo dito sa unang cards pa lang, the Ace of Cups and the Star. The Ace of Cups, kung makikita mo, this is you, your hand is holding the cup. Hawak mo yung cup dito eh. This is like your offer. Offer mo or offer niya, just in case mag-offer siya. Andyan yung kamay mo, tanggap mo agad eh. Diba? Kung just in case ikaw naman ito na willing ka rin naman i-offer ang sarili mo sa kanya. Pero, the Star, nasan ba ang bituin? Di pa nasa malayo. Hindi maabot. So, itong person na to, parang mas mahirap para sa kanya na tanggapin kung may offer ka man or mag-offer sa'yo kasi feeling niya parang imposible. Parang ang hirap maabot. Parang hindi kaya. Parang hanggang pangarap lang. Diba? And the Death card is at the bottom of the deck and it is showing to me as like stagnation yan sa connection nito. Napaka walang kagalaw-galaw. And kung merong changes, actually parang pinilit or pinipilit na magkaroon ng pagbabago. Pero mahal ka niya. Mahal ka niya. Hindi nga lang niya alam kung paano tatanggapin or paano maisasakatuparan, paano mangyayari, ganun. So, I can see three people. I don't know, that three person, three person. So, pwedeng itong person nito may tatlong tao siyang isinasaalang-alang, iniisip. Or tinitignan muna. Ba, like, pwedeng hindi niya maituloy yung connection ninyo dahil sa tatlong taong ito. I don't know kung sino yung mga taong yun. Could be magulang niya, nanay niya, or kung may anak, anak niya, and then the person nakakonect niya, pwedeng ganun. Or maybe three children, possible din yun, na tinitignan nitong person na to, yung sinasaalang-alang. In the future, ano meron sa future? You do have here the Magician in reverse, the King of Wands is in reverse, King of Swords upright. And you do have here, actually this is like, naka ano lang siya, i-balance. So I will read it like that. So in the future, for your person, kakonect mo, You do have here the Seven of Pentacles, Two of Pentacles. Yung iba, you could be, cross-watcher. Three of Pentacles. Pag sinabi kong cross-watcher, ang person mo ay si Virgo. Okay? Kasi yung iba, pwedeng ganun yung energy niya. Anyway, you do have here the Five of Pentacles and it is in reverse. Tapos, yung nakuha na natin ng energy na balance lang din is the Death card. Money is not growing para sa person mo. Hindi ko nakikita nag-grow. Kasi takot siya sa changes eh. I feel like there's something na dapat niyang baguhin pagdating sa kanyang finances na hindi niya ginagawa. So, ang tendency, hindi nag-grow ang finances niya, ang career niya, ang money niya. And I feel like gusto niya ng growth. Yan. Kailangan lang niya makipag-cooperate. Kasi gano'n naman talaga, para ma-achieve mo yung growth sa sarili mo, kailangan mo makipag-cooperate. Kailangan makipag-usap, makipag-teamwork, be more creative. And kung hindi mo kayang ilabas yung mga bagay na yun, creativity, etc., then there's no growth here. Nakikita ko yun sa side ng person mo. And I feel like mataas ang goal niya, pero hindi ko nakikita may mga action siya towards that. No? Gusto niya ng progression, gusto niya ng may mga bagay kasi siya naaalala din or inaalala. So, dahil dito sa mga bagay na to, talagang ano siya, mahirapan kang tanggalin, i-move. Para yung pako eh. Yung person na ito nakapako. No? Nakapako siya sa career. Na parang hindi niya pwedeng basta-basta alisan or alisin ang sarili niya doon or natatakot siyang mag-risk or natatakot siyang gumawa ng changes. So, there's no movement. There's no movement pagdating sa money. No growth here. The Magician, the King of Wands, and the King of Swords. Ito puro matataas na card. In the future, I can see a lot of you. Mas nagiging kontrolado mo na yung emotions mo, pag-iisip mo towards this person. Honestly, medyo nakikita ko na medyo magiging makakaapekto itong situation or yung connection ninyo sa kung paano ka in the future. Pwedeng maging masama ang ugali mo or ang pagtingin sa'yo ng iba, like maybe people around you.
Maybe, or minsan kasi it's a good thing eh. No? Lalo ngayon kasi is, full moon. Nung ginagawa ko tong reading na to, full moon in Aries. So, nandun yung energy na pwedeng may mga ma-realize ka ngayon. Like, alam mo, pinost ko yun doon sa page ko eh. So, sabi ko nga, i-follow mo ako dito. Madam P, Unipre, ayan, sa Facebook page. Kasi talagang meron din ako mga horoscope doon or zodiac na sinishare. And babanggitin ko sa'yo. Yun nga, yung pwedeng ma-realize mo ngayon na masyado ka naging mabait ng mga nakaraan. I mean, I'm not pertaining lang dito sa person na to. Pwedeng sa ibang tao. Masyado kang, kumbaga, inisip mo yung mararamdaman nila or yung emotion nila, ganun. Pero pwedeng ma-realize mo, hindi. Ako naman, yung emotion ko naman. Wala na akong pakialam kung ano sasabihin ng iba. Kasi, bago ka naman maging ganyan, pwedeng may na-realize ka muna. Pwedeng may ginawa muna sa'yo or may na-experience ka na parang makakapagsabi na, ay, hindi naman pwedeng laging ganun. Alam mo yun? And this is you in the future. This is you in the future. So, pagdating sa person na to, honestly, wala akong nakukuha na patungkol sa'yo. Wala akong nakukuha na may kinalaman sa kanya. Okay? What I see here is that parang ganyan-ganyan ka eh. <laughs> Hindi mo alam. Kasi wala namang action yung tao eh. Basta ikaw fighter ka, ikaw yung lalaban, ikaw ay willing lumaban. Pero ang tanong, willing ka bang ilaban? Willing ka ba ipaglaban? Bakit wala? Bakit walang action? Wala eh. Lahat ng action sa'yo ko nakita. Itong person na to masyado siyang conservative pagdating sa pera. Pwedeng ganun. Person na kakonect mo. Nakakaamoy nga pala ako ng suka. Like, maybe, or pipino. So, anong dapat gawin dito? Queen of Swords is at the bottom of the deck. Pero, ito number 4 na naman siya eh. Pero ito, nakuha ko siya ng reversal. You do have here the Six of Wands and the Fool. Sorry, the Fool, the Three of Pentacles, and it is in reverse.
I feel like you need to focus on work, career, money, recognition. And focus on things na dapat mong ayusin pagdating sa hindi sigurado sa buhay mo. For example, you have this career project na dapat mong asikasuhin kasi hindi na sigurado or hindi ka na sigurado dyan or what. Kailangan mo pagtuunan ng pansin. The way I see this, huwag mo i-cut off, huwag mo i-cut off. That's not the thing that you should do here. Kasi yung person na to, hindi man niya natutunan yung connection ninyo, kung ito ay spiritual connection. Honestly, sa iba hindi, pero may mga nakukuha akong mga pailan-ilan na spiritual connection. Kung nararamdaman mo spiritual connection na to, huwag mo i-cut off. Hayaan mo siyang matutunan yung lesson na dapat niya munang matutunan, na pwedeng hindi, nauna ka lang na matuto. Pero siya baka hindi pa niya na alam. Hindi pa niya natututunan. Hindi pa niya alam ang gagawin niya. Na Queen of Swords, this is like, yeah, the energy of you not cutting off. And pagdating sa career, may nakikita akong mga bagay na pwedeng naiisipan mo nang i-cut off. Pero, parang the message for you is wag mo na. Wag mo i-cut off. Ayan, wag mo tanggalin. Pwedeng, kailangan mong ayusin, pero bawal tanggal, wag mo munang tanggalin. So, that is it for you. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.